Simulan natin sa panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, sa oras na ito ay lumalapit po ako sa iyong banal na harapan bilang isang ina na puno ng pag-aalala. Nakikita ko po ang paghihirap ng aking anak na may sakit. At tila po ako'y nadudurog sa bawat sandaling siya'y nahihirapan. Panginoon, Ikaw ang tanging lakas ko. Sa bawat pag-iyak ko sa gabi at sa bawat panalangin ko sa katahimikan ng gabi, Ikaw ang pinanghahawakan ko. Hinihiling ko po, O Diyos ng kagalingan, na hipuin mo ng iyong mapagpalang kamay ang aking anak. Bigyan mo siya ng kagalingan, Panginoon. Pawiin mo ang sakit na bumabalot sa kanyang katawan. Ikaw ang Diyos ng himala at walang imposible sa iyo. Kung kalooban mo po, pagalingin mo ang aking anak at bigyan mo po siya ng panibagong lakas at sigla. Bigyan mo rin po ako ng tibay ng loob at katahimikan ng isip upang sa kabila ng pagsubok na ito ay patuloy akong makapaglingkod at magtiwala. Tulungan mo po akong maging matatag at magtiwala sa iyong plano at panahon. Ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minsan, bilang isang ina, mahirap makita ang anak mong nahihirapan at may sakit. Pakiramdam mo, parang pasan mo ang bigat ng mundo at wala kang magawa kundi umiyak at manalangin. Pero sa gitna ng sakit at pangamba, huwag kang bibitaw sa Diyos. Siya ang tunay na lakas mo. Sa bawat pagluha mo, sa bawat dasal na binubulong mo sa gabi, naririnig ka niya. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Nasa tabi mo ang Diyos, handang umalalay at magbigay ng pag-asa. Tulad ng pangako niya sa Jeremiah Kabanata 30, talata 17, sapagkat ibabalik ko'y ang iyong kalusugan at pagagalingin kita sa iyong mga sugat, ang wika ng Panginoon. Huwag kang mawalan ng pag-asa.
Ang sakit na nararanasan ng anak mo ngayon ay may katapusan. Sa oras na hindi mo na alam ang gagawin, manalig ka lang. Dahil ang Diyos, kahit hindi natin nakikita, kumikilos sa paraang hindi mo inaasahan. At sa dulo ng bawat pagsubok, mahahanap mo ang kapayapaan. Sapagkat gaya ng sinasabi sa Salmo Kabanata 147, ikatlong talata, at ang mga pusong wasak ay kanya ring lulunasan, ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. May kagalingan at pag-asa na darating sa takdang panahon niya. Sa gitna ng sakit at pagod ng iyong puso, anong salita ng Diyos ang nais mong panghawakan habang hinihintay ang kagalingan ng iyong anak? Ang bawat luha ng isang ina ay hindi nasasayang sa harap ng Diyos. Sa gitna ng lungkot at pag-aalala, inaanyayahan ka niyang kumapit ng mas mahigpit sa kanyang pag-ibig. Hindi man agad dumarating ang himala, tandaan mo, ang bawat sandali ng iyong pagtitiis at pananampalataya ay may saysay. Sapagkat ang Diyos na nagpapagaling ng may sakit ay siya ring nagpapagaling ng pusong sugatan. Manalig ka sa tamang oras na naayon sa Kanya, ang kagalingan at kapayapaan ay darating dahil ang Diyos ay tapat at ang Kanyang awa ay walang hanggan. Sakaling naramdaman mo ang salita ng Diyos sa panalanging ito, i-type mo sa comments ang "Panginoon, pinagkakatiwala ko sa iyo ang kagalingan." May nais ka bang isama naming panalangin para sa iyong anak o mahal sa buhay? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin ang bawat isa at sama-sama nating itataas sa Diyos ang iyong kahilingan bilang isang pamilya sa pananampalataya. At tandaan mo ito, kapatid, hindi ka nag-iisa sa laban. May Diyos na laging handang dumamay at may komunidad na kasama mong nananalangin. Patuloy kang patatagin ng Panginoon at pagpalain ng pag-asa sa gitna ng pagsubok.